So hello, no, ngayon, no, ay pag-usapan natin ito tungkol sa hypocrisy, no, na bawat ugali ng tao dito sa mundong ito. Itong kasalanan na ito, itong klaseng hypocrisy, pagiging hypocrisy o kasalanan na nagagawa ng bawat tao, ugali po ito ng bawat tao dito sa ating mundo. At hindi po ito maiiwasan. Hindi lamang ito, no, makikita mo sa mga tao na nagbibigay tulong, no, na doon sa mga plastic cellophane o mga paper bags or ano man, nakalagay yung mga pangalan nila or picture nila. Binibigyan ka nila ng mga t-shirt na nakatatak yung mga pangalan nila at saka picture nila. Kung hindi naman sa ganung paraan, meron ding iba nagbibigay ng tulong sa kapwa, nagpa-picture sila na habang inaabot nila yung tulong nila. Yung iba naman nagbibideo, tapos pinopost sa social media or ano man, para saan yun? Siyempre, para sila ay purihin. Para ang mga tao ay magpupuri sila at sasabihan sila na mabuti kang tao at iisipin sila na mabuting tao at makadiyos. Pero sa paningin pala ng Panginoon, ang ginagawa nila ay karumal-dumal at walang kabuluhan. So kung gusto mong magiging makabuluhan ang iyong mga ginagawa at hindi masasayang ang iyong gawa, mabuting gawa sa iyong kapwa, basahin po ninyo ang Biblia. Kasi nandito po nakasulat kung ano yung mga bagay na ikaw ay ibibless ng Panginoon kung ikaw ay magbibigay tulong sa iyong kapwa. Dito nakasulat sa Matthew chapter 6, no? Chapter 6 verse 1 to 8, nakasulat yan doon kung paano ka magbibigay ng tulong. Kung magbibigay ka ng tulong, kung maaari, itong kaliwa mong kamay ay hindi nakakaalam sa ginagawa ng iyong kanang kamay, which is yung kaliwa mong kamay nangangahulugan yung mga pamilya mo, kamag-anak mo, or anak mo, asawa mo, kahit sinong tao na malapit sa iyo. At ito yung kanang kamay is ikaw yun kung paano ka nagbibigay ng tulong. Kung maaari, walang mga tao na makakaalam, kundi ikaw lang at yung Panginoon. At ang Diyos na tumitingin sa iyong ginagawa ay siyang gaganti sa iyo. Ito ay according sa mga sulat at pangako ng ating Panginoong Hesukristo dito kung paano tayo ay ibibless. At sinabi ng ating Panginoong Hesukristo dito, kung gagawin natin itong mga bagay na ito, sa araw ng pagkabuhay para sa mga matutuwid na mga tao ay bubuhayin ka rin at magkaroon ka ng buhay na walang hanggan kasi tayo ay namumuhay at sumusunod sa mga lagda o sa mga nakasulat dito sa kasulatan mismo. Ang sinabi ng ating Panginoong Kristo doon sa mga hypocrisy, mga hypocrites na mga tao, dito sa chapter 12 ng Lucas, verse 1, 2, and 3. Sinabi ng ating Panginoong Kristo dito, no, Mag-ingat kayo sa mga pampaalsa na ginagamit ng mga Parisiyo, which is hypocrisy. Sa verse 1 po yan. No? Which is hypocrisy. So, may babala ang Panginoon sa atin dito, ang pagiging hypocrisy. So, not even lang, no, sa mga tao, not even sa mga tao lamang, no, nagbibigay tulong na magiging hypocrisy. Marami din ito or ginagawa din ito ng mga tao ng Diyos. Pastor, Christians, or sino man yun. Maraming mga tao rin ang gumagawa niyan. Na tingin nila sa kanilang sarili ay matuwid na sila at relihiyoso na sila. Pero hindi ko sinasabi talaga na lahat. Pero mostly talaga, mga nasa 70 to 80% talaga sumasabit sa mga ganitong klaseng ugali. No? Maraming mga tao na gumagawa niyan. Siguro ngayon, hindi mo mapapansin, pero sa araw ng paghukom, malalaman mo yan. Kasi sinabi dito ng ating Panginoong Kristo sa verse 2, walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. So kung ginagawa mo yan, tingin mo sa sarili mo is matuwid ka na at yung mga tao na nakakikita sa iyo magsasabi, relihiyoso talaga ito, taong ito, mabuting tao ito kasi maraming natulungan, ganito, ganyan. Pero alam ng Diyos kung ano ang nasa puso mo. Alam ng Diyos kung ano ang nasa puso mo, kung ano ang hangarin mo. Siguro, hindi mo maalam, hindi mo napapansin yan kasi ang ganitong klaseng kasalanan ay hindi mo ito mapapansin. Hindi ito masyadong napapansin ng bawat tao. Pero kung intindihin mo talaga ang nakasulat sa Biblia, lahat po talaga nandito po sa Biblia. Kaya nga maraming mga Kristiyano na bumabagsak sa kaparusahan at hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Panginoon dahil sa ganitong kasalanan. Ang pagiging hypocrisy. Maraming mga pastor, member, evangelist, Christians, missionaries, o sino man na sumasabit talaga sa kasalanan ito. Dito sa verse 3, sinabi ng ating Panginoon Kristo, ang sinabi ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag, at ang ibinulong ninyo sa loob ng silid ay ipagsigawan sa lansangan. Anong ibig sabihin nito? Na ang sinabi ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag. Pagdating ng araw ng paghukom, lahat ng nasa puso mo, yung ginagawa mo nito, lahat ng nasa puso mo, ilalantad yan ng ating Panginoon. At doon ka mahihiya sa iyong ginagawa at pagsisihan mo kung saan huli na ang lahat. Maraming mga tao ang gumagawa niyan ngayon.
Mag-ingat po tayo. Ito ay sinasabi ko ngayon sa mga Kristiyano. Kasi maraming mga Kristiyano na hindi porket nagsumasamba lang sila sa Diyos every Sunday, ay tingin na nila sa kanilang sarili, banal na sila. At tingin na nila sa kanilang sarili, ligtas na sila. Maraming mga tao na gumagawa niyan. Pero hindi mo alam na sinisiyasat ng Diyos ang bawat puso at isip ng tao. Ito ay lagi nating babantayan, baka pagdating ng araw, malalaman mo na lang, no, na sumasabit ka pala sa ganitong kasalanan. Dito sa mundong ito, dalawang kasalanan na pinakamatibay talaga kung bakit maraming tao ang bumabagsak sa kaparusahan. Una, hypocrisy. Itong hypocrisy, sa paggawa ng kabutihan, ginagamit ito. Gumagawa sila ng kabutihan pero para sila ay purihin. Pero kung ano man ang hangarin nila sa puso nila, alam ng Diyos kung ano nasa puso dito sa atin. Kasi nga sinasabi dito, ang iniisip natin dito sa mundong ito na makabuluhan ay walang kabuluhan sa Diyos, sa paningin ng Diyos. Yan ang sinasabi dito sa Lucas chapter 16 verse 15. At ang pangalawang kasalanan is itong hatred. Hatred talaga. Yung hindi tayo marunong magpatawad sa ating kapwa. Ito ang dalawang kasalanan talaga dito sa mundong ito na naggagawa na masyadong malalim ang kahulugan at maraming bumabagsak. Ito ang pinapansin ko. Yung iba siguro, marami pa, pero ito talaga yung madalas ko talagang nakikita. Kasi ang tao po ay mahirap po magpatawad. At pagiging hypocrisy din. Kung may kaya ka, magbigay ka ng mga tulong, minsan kasi gusto nilang sumikat sa kanilang sarili. Binablog nila yung mga nabigay nilang tulong sa mga taong mahirap, sa mga taong nangangailangan. Pero dito pala sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoon Kristo, natanggap na nila ang kanilang ganti. So, ibig sabihin, natanggap mo na. So, pagdating ng araw, wala ka ng ganti na matatanggap mula sa Diyos. Kasi nga, natanggap mo na dito sa mundong ito. Pagdating ng araw ng paghukom, ay wala ka na. Eh, nagiging hypocrites ka na. Eh, ayaw ng Diyos ang pride. Full of pride. Mag-ingat po tayo. Kasi ito po talaga ang madalas po na sumasabit ang mga tao, ang pagiging hypocrites. Sumasabit yung mga taong may mabuting kalooban. Lagi nating babantayan yung sarili at puso natin. Kasi pagdating ng araw sa paghukom, baka masayang yung buhay natin dito sa mundong ito. Huwag nating sayangin kasi minsan lamang ito.
Pagsikapan natin na makapasok tayo sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na siyang daan patungo sa Ama. Huwag niyo pong sayangin ang buhay. Huwag niyo pong sayangin. Maniwala kayo sa akin. Huwag po kayong gumaya sa ibang tao na para lamang makita sila ng ibang tao na matapang, eh ipapakita nila sa pakikipagpatayan o pakikipagsuntukan o anumang uri ng away. Pero sa paningin ng Panginoon yan, kayo, yung mga taong gumagawa niyan, wala na kayo. Spiritually dead na kayo. Patay na kayo dyan sa kaluluwa niyo. Pagkamatay sa inyong lawas, yung kaluluwa niyo, dire-diretso talaga yan. At walang hinto. Patungo talaga yan sa impyerno. Susunugin kayo doon. Ayon dito mismo sa mga babala ng ating Panginoong Kristo sa mga nakasulat sa Biblia. Kaya mag-ingat po tayo. Baka pagdating ng araw, magsisisi tayo. Huwag nating sayangin ang buhay natin dito sa mundong ito. Kaya nga, ang ating Panginoong Kristo namatay sa krus upang tayo ay tubusin. Bigyan niyo po ng halaga ang kamatayan ni Kristo sa krus. Kasi pinadala siya ng ating Ama para tayo ay tubusin dahil nga ang mga tao bumabagsak talaga sa impyerno at hindi gusto ng Diyos na ang tao mapaparusahan, kaya pinadala niya ang kanyang bugtong anak. Kasi noong unang panahon, walang tao na nakakilala ng Panginoon. Walang tao nakakilala ng Diyos maliban lang talaga sa mga Hudyo at Israelita. Kasi ang kaligtasan talaga nandyan talaga sa mga Hudyo at sa Israel. Kaya nga pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong anak para sa tayo ay tubusin, hindi para tayo ay parusahan. Dahil upang ang lahat ng mga tao maniniwala kay Kristo, maliligtas ayon mismo dito sa nakasulat. Yan ang gusto ng Ama sa atin. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.